Everyone, good morning, good morning, good morning po sa lahat. I'm back. This is Juan Arceo. Ayan, at uh, shoutout po sa lahat ng mga O F W katulad ko. Ayan. And this is Juan Arceo working from Taiwan. And shoutout din po sa lahat ng mga Team Kalingap. Ayan, especially kay Kuya Val Santos Matubang at Edna Vlogs, Rap Matubang, at sa lahat ng mga charity vlogger or scouter ng Team Kalingap. And uh, of course sa aming mga lahat, sa aming mga reactors ng Team Kalingap at sa lahat-lahat po ng mga sponsor ng Team Kalingap, sa lahat ng mga tumutulong, uh, kila Kuya Val, kila, kila Kalingap Rab Matubang, sa lahat, kila Roel, sa lahat ng mga scouter, mga nag-i-sponsor, and sa mga viewers tumatangkilik sa aming mga uh, videos, reaction videos. Ayan, maraming maraming salamat po. And eto, magbibigay po tayo ng isang maikling reaksyon tungkol dun sa na-scout ni Kuya Val Santos Matubang na si uh, Vanessa, guys. Kung napanood nyo yon at sa mga hindi pa nakakapanood, pwede nyo pong bisitahin ang uh, channel ni Kuya Val Santos Matubang. Ayan, search nyo lang po Val Santos Matubang at uh, makikita nyo po doon. At uh, lalo na itong na-scout niya na kamakailan lamang si Vanessa na may maliliit pang mga anak ay uh, ang kanyang asawa ay uh, sa edad na trenta ay pumanaw. At ito'y nabagsakan ng niyog sa ulo habang nanunungkit. Ay, yun ang kanyang trabaho para mapakain itong kanyang mag-iina na sila Vanessa. Ay uh, sa kasawiang palad, ayun nga, uh, nauna na siya doon sa langit. At mm, ito nga ay uh, hindi makakilos at talagang walang-wala, salat na salat. At mm, mahahabag kayo guys kung makita nyo, mapanood nyo doon sa video ni Kuya Val, Kuya Val Santos Matubang. Maiiyak talaga kayo. At uh, salamat dahil uh, isa siya sa na-scout or napuntahan ni Kuya Val Santos Matubang kasama ng kanyang mga kasamahan ni Kuya Val sa Team Kalingap na nag-i-scout, napuntahan. Sobrang uh, sarap sa pakiramdam dahil uh, itong huling uh, scout sa kanya ay naka, nakukuha ng uh, tumawa, ngumiti, tumawa, makipagtawanan, makipagbiroan ni, ni Vanessa sapagkat meron ng, uh, ayun nga, uh, napuntahan na siya ng Team Kalingap sa pamumuno ng ating founder na si Kuya Val Santos Matubang. At uh, ayun nga, at uh, pati na ang kanyang uh, tatay na ganun din, na napapaiyak din sa sobrang ano, wala siyang uh, wala siyang magawa, wala siyang magawa guys. Uh, kung wala siyang maibigay na bigas na makakain ng kanyang mga apo dahil wala rin. Kung wala siyang, kung meron, meron, magbibigay siya, nakakapagbigay, pero kung wala, wala, iiyak na lang dahil wala. Pero ngayon, na dahil napuntahan na sila ni Kuya Val Santos Matubang, ay willing na bigyan sila ng pangkabuhayan. At ayun nga, ay sana mabuo na ang uh, kanyang pamilya sapagkat ang, uh, ang kanyang asawa or ang nanay nitong si Vanessa ay uh, Na, na medyo naligaw pala ng ano, naligaw ng, ng landas or na, naligaw ng ibang bahay. Eh, sana nga ay uh, maantig ang kanyang puso at eh, ito na ang kanyang pagkakataon para bumawi sa kanyang mga anak. Lalo na dito sa kanyang anak na si Vanessa ay uh, kailangan siya para, para maitaguyod or mabantayan, mapalaki ang mga anak ni Vanessa na kanyang mga apo. Sana mabuo na, sana maantig ang puso at bumalik. Napakaswerte pa rin niya dahil uh, uh, willing pa rin siyang tanggapin ang kanyang asawa at mga anak. Kaya sana sa, asa, sa asawa ni tatay or nanay ni, ni tong si Vanessa ay uh, bumalik na siya. Sana ma, uh, mahilot ang kanyang puso. Yun, pupuntahan nga daw nila Kuya Val Santos Matubang, kakausapin at napakaswerte nila. Sobrang swerte dahil uh, bibigyan sila, willing silang bigyan ng uh, pang rolling store or pang tindahan ni, ng Team Kalingap, ni Kuya Val Santos, no? Para maisaayos, maitaguyod ang kanilang pamilya. At mm, makikita mo naman kay, uh, kay Vanessa na talagang sobrang uh, tuwang-tuwa siya, no? Tuwang-tuwa siya sa tulong na ibinibigay ni La Kuya Val. At hindi lang yun, at uh, maaaring mapabahayan pa sila, di ba? So, yun lang guys, uh, binigyan ko lang ng isang maikling reaksyon dahil uh, natutuwa ako. At sa mga hindi pa po naka, naka, nakapanood sa istorya na to, pwede niyo pong bisitahin sa channel ulit. Yan. Sa channel ni Kuya Val Santos Matubang. Yan, search niyo lang po sa YouTube. Uh, Chan, um, Val Santos Matubang. Yun. So, yun po. Yun lang. And maraming maraming salamat guys sa mga hindi pa po nakasuporta sa aming uh, nakasubscribe sa aking channel. Siyempre, sa aking channel na to, Juan Arceo, please subscribe my channel and please don't forget to hit my notification bell. And syempre, wag na wag nating kalilimutan sa mga hindi pa nakasubscribe dyan sa ating founders, Kuya Val Santos Matubang at Edna Vlogs, Kalingap Rab, at sa aming mga reactors. Ayan. Maraming maraming salamat guys and hanggang dito na lamang po. Bye-bye! God bless! Ingat!